Oh, magandang araw mga kabajaj, no. So ito, overtime na naman tayo. Meron dito isang problema na dinala sa atin na ayaw mag-start, no. So ayan mga kabajaj, no. Check natin kung bakit ayaw mag-start. So i-on natin ang susi at titingnan natin yung panel board kompleto. Ayan, kompleto naman yung ilaw niya pero ayaw mag-start, no. So puro redondo lang.
Dito sa likod.
Okay, sa mga ganitong issue, check natin dito sa fuel pump kung nagbubuga ng gasolina. So ganito yung step na gagawin natin bago natin i-trouble, no. So tingnan muna natin kung magbubuga ng gasolina ang kanyang fuel pump. So ayan mga kabajaj, no. Step by step yan mga kabajaj.
Sige.
Okay, ito mga kabajaj, no. So pag nag-on ng susi, wala lumalabas na gas yung kanyang fuel pump. Ibig sabihin hindi gumagana ang fuel pump. So paano nga ba ang gagawin natin? Ganito ang gagawin natin yan. Gagamit tayo ng tester o yung ating test light at i-check natin ang voltage na ibinabato dito sa ating terminal ng socket ng fuel pump, no, module. So ayan, itetest natin kung meron siyang voltage. So ganito yung step by step na gagawin natin ng mga kabajaj para malaman natin kung anong problema. So itong kulay orange wire na ito, ito yung ating itetest kung may voltage supply galing sa unahan sa ating fuel pump relay, no. So ayan mga kabajaj, check natin kung may voltage supply yan. So ayan mga kabajaj, no, meron naman siyang voltage supply pero sa nakikita ko ay kulang, mahina. So mahina yung voltage supply niya, no. So ayan, nawawala-wala pa mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, chinecheck ko ulit yung voltage supply dito sa ating terminal ng fuel pump, no? Yung socket ng terminal ng fuel pump. So ayan mga kabajaj, ang voltage niya eh pag ganyan-ganyan lang. So ibig sabihin niyan mahina ang voltage supply dito sa ating terminal galing sa fuel pump relay. So ayan yung problema mga kabajaj na alamin natin kung bakit ganito. Short voltage siya mga kabajaj, kaya ayaw gumana ng fuel pump. Okay mga kabajaj, no? Kapag kakulang sa voltage supply dun sa likod, so dito tayo magche-check sa fuse box, no? Itetest natin dito sa fuse box, titingnan natin condition. So ayan mga kabajaj, no? So ito, check natin yung fuse para sa ating fuel pump relay, no? So ito yung mga kabajaj, no? So yan yung ating i-check. So okay naman yung supply niya, 11 volts. So sa napapansin ko eh na-repair na nang na-repair tong wirings niya, no? So dahil dugtong-dugtong na at wala nang balot. So ayan mga kabajaj, no? Tetest natin yung brown wire na solid brown. Yun yung papunta dun sa ating fuel pump relay, no?
So, tapos dito sa part na to, ayan, mukhang na-repair na ng na-repair ng mga kabajaj. Dahil meron na siyang, wala na yung socket terminal niya dito. Ginawa wire to wire na. So kinutingting na ng kinutingting. So ayan mga kabajaj, no. Chinek ko yung isang supply dito, yung brown wire na solid, yung papunta dun sa ating fuel pump relay, eh mukhang may mali sa pagkakadugtong dito mga kabajaj, no. So imbis na dun itap sa solid brown, eh ang naitap eh yung brown wire na may guhit na itim. Yun yung supply papunta dun sa fuel pump, sa ating ECU, no. So ayan, nirepair na ng nirepair at ni wire to wire na, no. So yun yung ating i-repair ng maayos mga kabajaj. Sa part na to mga kabajaj, no. So ang napansin ko ay mali yung pagkakakonect ng wire. Imbis na yung sa pang fuel pump ay dun ikinonect dun sa pang ECU, no. So nagkabaliktad yung dalawang brown wire. So yan yung aayusin natin mga kabajaj, no. At iaayos natin ang pagkaka-repair to mga kabajaj. So yan yung napansin kong problema. Kaya siguro ayaw gumana ng fuel pump. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no. So inaayos ko na yung mga bawat connection dito at dahil may pagkakamali sa pagkakakonect ng mga wire dito sa part na to ng mga kabajaj. Ginawang wire to wire, eh merong mali dun sa pagkakakonnection ng mga wire. So ayan mga kabajaj. At talaga namang ni-repair na, malamang nag-DIY ito, eh mali yung pagkaka-entry ng mga wire ng mga kabajaj. Mali yung mga pagkakakonect. Okay, ito mga kabajaj, naayos na natin yung wirings doon sa unahan. So check natin kung magbubuga na ba ng gasolina. So ayan mga kabajaj, no? Gumana na yung kanyang fuel pump. So nagbuga na ng gasolina. Malamang sa malamang na under na itong unit na to, no? So yun yung naging problema niya, yung connection doon sa may unahan na ginawang wire to wire ay mali yung entry ng pagkaka-color coding ng wire, no? Ayan mga kabajaj, no? So ilalagay na natin yung injector hose, no? So para mapaandar natin yung unit. So ayan yung ating mga simpleng idea mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, sumandar na yung unit ni customer at yun lang ang naging problema. Mali lang yung pagkaka-color coding ng wire dun sa pinakaunahan, no? Yung malapit dun sa ating foot brake, yung sa brake master. So dun sila nagkamali ng pagkaka-color coding ng wire. So ayan mga kabajaj, yung ating mga simpleng tips tungkol dito sa mga ganitong issue na kapag ka hindi umaandar, eh ugali natin na mag-test, no? Gagamit tayo ng test light o mas mainam yung may volt digital na test light, no? Yung parang voltmeter. So ayan mga kabajaj, para magkaroon tayo ng idea kapag ka ganito ang nangyayari sa ating unit, no.
Ang naging problema niya ay short voltage.
Ano isa? Ayun na. Start natin.
So ayan mga kabajaj, yung simpleng idea natin tungkol sa pagtatrouble ng mga ganitong issue na kapag ka ayaw umandar, so check nyo yung inyong mga wirings, no. Uugaliin natin mag-test. Unahin natin dun sa ating fuse box o fuel pump. Kapag ka naririnig nyo hindi umaandar ang fuel pump, eh dun na agad kayo pupunta sa pinaka fuse box at itetest nyo, no.